Yan, naglagay lang po ako ng konting mantika. Kaya rin yan, ilagay ko na itong luya. Dahil matigas nga po ang lulutuin ko ngayon, baka, balat ng baka, saka laman ng baka, sa uling ako nagluto.
Wala din po kasi akong pressure cooker dito.
Ay, sunod ko na po itong, bawang. Medyo luto na po itong bawang at luya. Sabay, sunod ko na itong sibuyas. Isahin ko lang po yan hanggang maluto ng konti. Lagay ko na rin po itong lemongrass. Tanglad. Ayan, luto na rin po ito. Ay, naigisa ko na. Lagay ko na itong laman ng baka saka balat ng baka. Ayan, hindi po kasi ako kumakain ng laman, kaya balat. Saka balbakwa nga po yung lulutuin ko. Kaya obligado may balat. Tapos yung anak ko naman po hindi kumakain ng balat o taba. Kaya may laman. Dapat po pata sana, eh, ayaw po niya ng pata at hindi siya kumakain. Yan na lang, sinama ko laman para makakain din siya. Yung anak kong babae. Naglagay din po ako ng konting patis. Ayan. Masarap na balbakwa. Laman at balat ng baka. Lagay na po ako ng tubig para po mapalambutan na yan. Mga 3 hanggang 4 na oras. Yan, takpan ko po muna para po mapalambutan. Mga 3 oras yan o 4 na oras. 1 hour ko na po itong pinakukuluan. Naglagay ako ng asin kasi nagdadagdag po ako lagi ng tubig dahil nga natutuyuan. Yan. Palambutan ko pa ulit siya. Lagyan ko na rin po ng sili para umano'y anghang niya. 2 hours ko na po yan pinakukuluan. Lagyan ko ng laurel para bumango-bango, para mabango. Saka po paminta. Yan, dagdagan ko pa ulit ng tubig. Ulit ng tubig, tapos lagyan ko na po nitong atsuete. Oh. Lagyan ko siya ulit mamaya. Kuluan ko pa ulit siya mga isang oras o 2 oras pa. Hindi pa po lumalambot yung balat eh. Yan, 5 hours ko na po yung pinalalambutan. Hiniwa ko po ng maliliit na balat at ayaw lumambot. Napakatagal. Ayaw, ayaw pa rin lumambot. <laughs> 5 hours na. Grabe pala, kahirap ng walang pressure cooker. Kaya konti na lang po pero medyo malambot naman na. Tanggalin ko na po itong tanglad. At pakukuluan ko pa ng mga isang oras. Medyo malambot naman na, kaya lang masarap yung malambot na malambot talaga. Ay! Yan, magdagdag pa ako ng tubig. At pakukuluan ko pa po yan mga isang oras pa.
Oops. Yan. 5 hours ko na po yung, ay 5.5 hours ko na po yung <laughs> pinalalambutan. Medyo malambot naman na. Pero gusto ko pa yung malambot na malambot. Ayan, maglagay na po ako nitong beef cube. Para malas malinamnam yung sabaw niya. Ayan, ubusin ko lang po itong uling. At pwede na. Mga bali 6 hours. Naka 10 litro yata ako ng tubig kalalagay-lagay. Ayan, luto na po ito. 6 hours ko po itong pinalambutan. Balbacua, laman at balat ng baka. Ayan po. Laman. Kasi po, yung anak ko hindi kumakain ng taba. Ako naman, hindi ako kumakain ng laman. Kaya, yan po ang niluto ko. Masarap din po sana yung pata ng baka. Kaya lang ayaw ng anak ko nga ng taba. Kaya ito na lang niluto ko. Naglagay na lang ako ng laman para makakain po yung anak kong babae.